Ayan mga ka-farmer, ito ang ginagawa namin pagka medyo madamo na, nagra-round weeding kami, no? Yung linilinisan ang puno na bahagi ng tanim. Yan ang ginagawa para hindi siya mapuluputan ng mga damo, lalo na yung destructive na vine, no? Kaya kinakailangan ng ganyan kasi mas mabilis siyang maglaki, no? Ayun, no, nakikita natin mga ka-farmer, may ibang klaseng mga langgam ito. Pula ito at hindi naman masyadong masakit mangagat, pero medyo madami yan sila pag dyan sila nakatira. Kung minsan pag napabayaan mga ka-farmer yung mapabayaan yung mga langgam na yan, kung minsan nasisira nila. Nasisira nila yung mga dahon, ganyan. Kaya siya pinapatay, ini-isprihan. Ngayon, di muna kasi ang inuna ko muna dito mga ka-farmer. Ayan, lininisan yung ilalim para makabuelo siya, ha? Makalaki, mga ka-farmer, no? Kailangan talagang bilis lang kasi bilis lang kasi dumami at lumaki yung mga damo-damo. Mga damo na yan kasi umpisa na nga ang tag-ulan. Yan ang ano ng mga damo, no? Isang linggo lang hindi mo malinisan, mamaya andyan na naman yan sila. At sila ay makakapikto mga ka-farmer, tawag nating tubo, no, ng ating mga tanim. Ito yung tanim ko na niyog, mga 2.5 year na ata ito. Hindi ho ako nagkakamali. Kalimutan ko na, hindi ko <laughs> kasi ni-record ito. Ayan, malaki na siya, oh, mga ka-farmer. Oh. Kailangan pa rin linisan ang puno, pareha ng mga ibang fruit-bearing trees. Yung kanina, mga ka-farmer, ano yun? Durian yun siya, no? Malaki na yan siya, mga ka-farmer, siguro 3 taon na lang, 3.5 siguro. Umpisa na yung magbunga mga ka-farmer, no? Yung kanina. Ito yung natanim ko mga 2.5 years ito, mga ka-farmer, another 3 year more siguro ito. 3 or 4 years yan. Bunga na rin yung niyog na yan mga ka-farmer. Kailangan ding linisan natin eh. Dapat lahat ng mga tanim, lalong-lalo na dyan sa may puno niya, mga 2 meter, 2 metro mula sa puno, dapat malinis siya mga ka-farmer. Pero mas maganda pagka malinis ang area mo. Malinis ang area mo, mas maganda. Yan, itong Ito namang pinuntahan ko dito sa may dulo mga ka-farmer. Mga ano ito? Ito maliit pa. Una-una na itong natanim pero maliit pa. Durian yan mga ka-farmer pa rin. Medyo maliit pa. Hindi kasi sabay-sabay ito kasi namatay yung iba. Tapos yun, may bago akong itinanim para makahabol. Kaya hindi sila pantay mga ka-farmer, no? Mga more than ano na yun, magto 2 years na yun, maliit pa siya. Ito ang hinawakan mga ka-farmer, malapit ito mamatay, no? Malapit ito mamatay nung tag-init, sobrang init, buti na lang, umpisa ng umulan. Kaya ayan, ang damo, kapal na mga ka-farmer. Iba pang klaseng damo ito, oh. Yung parang putos. Itong damo na ito, bilis dumami, oh, mga ka-farmer. At meron pang ibang klaseng vine na nakapulupot. Kita mo itong puno ng lansones. Ayan, napuluputan na yan ng mga vine mga ka-farmer. Kaya hindi siya makalaki na mabilis mga ka-farmer natin kasi nga napuluputan siya. Ganun ang problema ng tanim eh. O minsan pag sobrang pulupot, namamatayan mga ka-farmer. Ayan, kaya kailangan tanggalin talaga yan siya, no? Kailangan tanggalin siya tapos linisan sa palibot niya, no? Round weeding, ika nga, para hindi siya madaling malapitan doon at mapuluputan naman. Medyo malaki-laki na ito mga ka-farmer din. Dalawang taon na ito na lansones na to mga ka-farmer. Hindi lang nakabuelo ng lumaki kagaya nung iba. May maipakita ko sa inyo mamaya mga ka-farmer doon sa dulo ng ating ginagawa dito. May medyo malaki na ito. Kasabay siyang pagkatanim, kaso yun na nga eh, napuluputan ng ano, napuluputan ng damong mga ka-farmer natin. Kaya yan ang nangyari niya, oh. Pero lampas tao na yung taas niya. Kita mo, hanggang taas ng tuhod lang yung nung tinanim ko ito, hanggang taas tuhod lang kunti ng ano ang taas niya. Pero ayan oh, lampas tao na mga ka-farmer itong lansones na ito. Masarap na lansones ito mga ka-farmer ha. Ito yung tinatawag na duko. Yung makapal ng ano, makapal ng balat. Tapos hindi pa siya masyadong yelo, pwede nang kainin. Matamis na siya. Ayan yan, no? Mga ka-farmer natin itong lansones na ito. Sadya kong ito ang tinanim para Pwede itong pagnegosyo ang bunga nito mga ka-farmer. Hindi ito madali siyang yung nabubulok. Kasi makapal nga ang ano niya eh. Makapal ang kanyang balat mga ka-farmer natin, no? Dalawang klaseng meron ako sa malansones na ito mga farmer na itanim natin. May lungkong, medyo manipis yun, matamis din. Matamis siya, kapareho nito. Kaso ang problema dun sa lungkong, manipis. Yan, ang problema sa lungkong kasi manipis mga ka-farmer. Please like, share and follow mga ka-farmer natin. Hello sa aking mga kaibigan, kay Engineer Philman Gilbang, ang aking kaibigan ng social housing. Magandang panonood kay Manager Margo Babaw, kay Edwin Selvia, aking kaibigan din, no? Mga kaibigan natin sa Social Housing Finance Corporation. Salamat sa panonood sa inyo, ha? Once again, please like, share, and follow my page. Thank you.